Uh, magandang umaga sa ating lahat, no. So today's video, meron lang akong gustong uh, ibenta sa inyo. So gusto ko ibenta sa inyo yung mga some of my parts ng Tamiya Mini four wheel drive. Uh, the reason na gusto ko siyang ibenta kasi needs lang ng funds. Medyo kinapos tayo ng budget ngayon. At uh, medyo matagal-tagal naman na medyo ko siya maayos. So gusto ko sana ibenta sa inyo yung mga uh, some of my parts. Itong uh, ating uh, C F M na ano na chassis na pang F M, no, at ating uh, three point uh, attachment, no. So gusto ko sana siya ibenta sa inyo today's. Isang set siya, ibebenta ko siya ng one K isang set. So ito, alam ko marami naghahanap nitong C F M na to. Uh, medyo mahal siya sa iba. So ito, benta ko sa inyo ng isang set, three point attachment tsaka C F M na ito po yung item number niya ng C F M. Ito naman yung three point attachment. Sa mga gustong bumili, uh, isang set siya, bibenta ko sa inyo na isang libo ngayong araw na to. So pwede nyo akong i-P M, nyo akong i-message sa Freddy Sacopon sa F B ko. So medyo kinapos lang talaga tayo ngayon. Di tayo makakuha ng uh, ship sa Panda. Kaya yun ang nangyari. Wala tayong uh, pang-budget. Kaya gusto ko sana siyang ibenta sa inyo ng isang set C F M na F M chassis at uh, three point attachment. isang libo lang mga katams at tropa pips. So pag ayaw ng ganito, meron din ako rito. Gusto ko rin sana ibenta sa inyo tong isang set ng aking uh, Razorback pang B MAX. So hindi ko pa ito na nalalapag sa racetrack. Sa mga gustong bumili, gusto ko siyang ibenta sa inyo ng isang set ng five K lang to. So all tams to, makikita nyo all tams tong uh, Razorback na to. Kung ayaw nyo naman ito, ito naman. Ito rin, pang B MAX din siya. Itong gun blaster natin, gusto ko rin siyang ibenta sa inyo ng five K. five K each, each, each five K ah. So, sa mga gustong bumili, i-direct P M nyo lang ako sa aking messenger, Freddy Sacopon. Ah, hindi ko pa ito nalalapag sa racetrack. Sa mga gustong bumili nito, ito, nakita nyo naman kung paano ko to build, kung paano ko to ginawa, uh, nakita nyo sa Y T channel natin. All times to, wala tong copy. Sa mga gustong bumili, pag-usapan natin kung gusto niyo tumawad. Pag may kasalanan kayo, <laughs> patatawarin ko kayo. So yun, mga gustong bumili, uh, chat nyo lang ako, i-message nyo ako sa, P-, sa Freddy Sacopon ko sa messenger ko. Medyo kinapos lang tayong budget ngayon, kaya gusto ko sana ibenta sa inyo yung R T R ko na pang B MAX. Isang gun blaster, isang uh, Razorback.
Itong Razorback five K, Gun Blaster five K din. Sa mga gustong bumili, direct P M nyo lang ako sa messenger ko. The reason na binibenta ko to kasi di ako makakuha ng ship ngayon sa Panda. Medyo nagkakaubusan ng ship. At uh, marami na naming uh, rider dito sa Dasma. Dinadayo pa kami dahil sa quest na yan. Kaya ngayon nagkakaubusan ng ship, di kami mabigyan ng ship. Lahat ng mga rider dito sa Dasma ni Panda, nagkukulang na ng ship kaya hindi tayo makabiyahe ngayon. Wala akong makitang ship sa Dasma. Sa ibang lugar meron. Pero dito sa Dasma, wala akong makuhang ship. Kaya ito, naisipan ko kaysa mangutang ako, ibenta ko na lang yung sum ng yung ibang mga parts ng Tamiya ko at yung itong R T R natin. No? Nalulungkot man ako pero kailangan ko siyang uh, ibenta para nang magkaroon ako ng budget ngayon. No? So, siguro pag uh, nakaipon tayo ulit, magbubuli tayo ng pang ano natin, pang B MAX. So yun, sa mga gustong uh, bumili nito, direct P M nyo lang ako sa aking messenger. Pwede rin kayo mag, uh, mag-message dito sa Y T channel natin, sa, tsaka sa F B. Uh, ipopost ko rin tong video na to sa F B at sa Y T channel natin. Maraming maraming salamat sa mga uh, pangunawa nyo. Uh, ganun talaga, kaysa mangutang tayo, benta natin yung ibang parts ng Tamiya natin at yung ibang R T R natin para magkaroon tayo ng funding. Kasi ang hirap talaga ng buhay ngayon pag wala kang ano, work. So yun. Dahil sa hindi tayo makabiyahe kay Panda, ito naisipan ko para magkaroon tayo ng panggastos sa pamilya natin. So yun, sa mga nakakaunawa, i-chat nyo lang ako kung gusto nyo. At uh, kung gusto nyo tumawad, chat nyo rin ako. At kung gusto nyo matulungan, binibenta ko ngayon itong aking uh, three point attachment na Tamiya parts at ating C F M. Sa mga gustong kumuha, isang libo lang to isa. Nakikita ko sa mga post ngayon, medyo mahal na itong C F M. Ewan ko ba bakit. So, bibenta ko lang siya isang libo sa inyo. Isang set. Meron kayong uh, three point at uh, C F M na chassis. At syempre, ang, ang R T R natin pang B MAX, Razorback, five K lang. All Tams to, all Tams. Wala tong copy mga katams. At itong Gun Blaster, wala rin tong copy. All Tams to. Ready sa B Y to. So yun. Salamat sa inyo sa mga nakakaunawa ngayon. Maraming salamat sa inyo at sana bilhin nyo na to. God bless sa atin lahat. Ciao!